Revamp Freya, nandito na! At grabe ang angas ng kanyang mga bagong skill. Umaanli dash pa nga ito.
Tignan natin kung magugustuhan mo ang mga pagbabago sa kanya.
Umpisa natin sa kanyang passive at skill two. Si Freya ay pwedeng magkaroon ng anim na stack ng Sacred Orb na magagamit mo para makast ang iyong second skill. Kada second skill mo, dalawang Sacred Orb ang magagamit mo. At kung sakaling maubos naman ang Sacred Orb mo, pwede kang mag-basic attack para mas mabilis mapuno ito. Ang maganda dito sa Revamp Freya, hindi na magko-cooldown ang skill two mo. Kapag naubusan ka lang ng Sacred Orb, hindi mo ito magagamit. Pero kapag nagka-stack ka ng Sacred Orb, magagamit mo na agad ang skill two mo ulit. Hindi na ito magko-cooldown. At syempre, kada nag skill etong si Freya, mas bibilis din ang kanyang attack speed. Yung skill two niya ay nakakatagos sa mga wall, kaya solid panghabol. Dito naman tayo sa kanyang skill one. Binabato niya ang kanyang panangga. Tapos kapag nabawi niya na ito, makakagain siya ng shield sa kanyang H P. At hindi lang yan, kapag nag-skill one ka rin sa kalaban, magiging enhance ang iyong second skill, kaya pwede kang tumalon at ang mga kalaban na tatamaan mo ay mananock up. Kapag nag-skill one ka rin sa kalaban, makakagain ka ng dalawang stack ng Sacred Orb. Dito naman tayo sa bagong ultimate ni Freya na pwede mo nang itutok. Crowd control immune pa si Freya habang casting ng kanyang ultimate. At ang mga tatamaan ay makakatanggap ng damage at slow. At hindi lang yan, habang active ang iyong ultimate, kada basic attack mo ay magre-recover ng iyong H P. Kahit wala kang lifesteal, basta naka-ulti ka, babalik ang buhay mo. At ang madaya pa dito guys, kapag ikaw ay naka-golden staff, pwede mo nang mas-spam ang iyong second skill. Mas bibilis ka kasing makapag-stack ng Sacred Orb, kaya unlimited second skill talaga. At eto na nga, tignan nyo naman kung gaano kasakit etong si Freya. Sinubukan ko na ito sa rank game at kung makikita nyo, pumapalag ako sa lima. Grabe yung damage at sustain ni Freya. Tignan nyo naman, pinipindot-pindot ko na lang yung aking skill two. At nauubos na yung kalaban kahit ako lang mag-isa. Tignan nyo dito yung nangyari. Yung mga kakampi ko ay na-take down. Pero kahit na ganun, para masubukan ko kung gaano kalakas ang bagong Revamp Freya, sumugod ako kahit lima pa yung kalaban. At grabe, bumabalik ang buhay ko dahil doon sa ultimate. At ang masabi ko lang dito, sobrang O P pa ng Revamp Freya at kailangan pa nila itong i-adjust. Tignan nyo, naubos ko pa yun. Kung ako lang ang tatanungin, eh mas gusto ko na talaga ang bagong Freya na ito kasi mas maraming dash. Kaya mas mahirap na siyang kalaban ngayon. Yun lang, baka maban na to lagi lalo. Ikaw, anong masasabi mo sa revamp na ito? Yun lamang for this video. Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.